Yan, isang mapagpalang ano po, mapagpalang aga. Tayo po ay mag check ng ating laywan. Ito po ay isang buwan na. Isang buwan po. Atin pong ititingnan ang kanyang resulta. Walang ano walang improve. 1, 2. Yan. Yan po isang buwan. No? Yan. Oh. Parang hindi po siya nag-i-improve. So titingnan po natin kung okay yung kanyang queen, kung may queen pa ba, kung hindi ba namatay. Yan. Wala, hindi nag-ano, hindi man lang gumawa ng brood. Isang buwan. So ang gagawin po natin, pagka wala na siyang queen, pag siya may queen pa, atin siyang
Ano nangyari? Nangyari?
tingnan po natin siya kung ano resulta niya, kung may okay pa yung uod. Kaya lang okay yung uod, isang buwan.
Ah, tinapay kanina.
Check natin kung may queen. Kung makikita natin si queen.
Oo, bakit? Ano nangyari? Sa atin.
So wala dito.
Eh, bukasin mo yung water. Mayroon kang tubig.
Pag nakita po natin si queen, papalitan po natin ang brood.
Ha?
Wala rin akong makitang ano eggs na bago.
Ay, may hat ang kamay ni Mimi. Oh, may hat. Hindi ka pwedeng kakarga ni Mimi. Mahat ka din.
Pero isang buwan na ito. Maaaring itlog na yan ng queen.
Ay,
So wala dito.
Naggawa naman siya ng ano, ng brood pababa. Maganda naman yung uhod niya. So check natin kung may itlog yung queen, may itlog po. So tingnan natin, baka makikita natin yung queen niya. May itlog yung queen. Maganda yung ano niya. Naggawa siya ng brood pababa. Isang buwan na po ito. So may itlog ang queen niya. Ang ganda ng itlog eh. O kung kita sa camera.
Nakain ka maanghang?
So hindi lang makita natin yung queen niya.
Pa?
Hindi matsimpuhan. Pero maganda, naggagawa siya ng ano pababa. So hindi natin matsimpuhan yung queen niya.
Wala na? Okay na? Two. Two.
Okay po yung ano niya, brood.
Rice pa? Gusto mo pang rice?
At may uhod.
Ayaw na? Ito, orange. Ayaw mo ng orange? Pa, ayaw mo? Ayaw mo? Kakainin yan eh. Ano yun? Ano doon?
Gumawa siya ng brood, iisa sala pa.
Ayaw mo ng water?
So hindi natin natsimpuhan yung queen niya. Yun, nakita ko na oh. Malalabas. Kita ko na, nakita ko na yung queen niya. Nakita ko na yung queen niya eh. I-sting na eh. Nakita ko na yung queen niya. Ako na ilong. Nakita ko na po yung queen niya eh. Hindi lang na ano ng camera. Na kuwan sa camera. Pero nakita ko po. Yun eh. Nagtatago siya sa ano, sa likod nito. Ng brood. Na aring maliit. Sa lulutang yan.
Natago sa likod ng ano eh. Nung brood na maliit. Pero okay po yung queen niya, nag-active, active pa. So gawin po natin dito pagka ano ating papalitan ng magandang brood. Pero may itlog naman siya. So hindi natin, ano, queen Ethan din eh, hindi ko nakikita sa likod na rin ano nga rin. Hindi siya nagko-cover kanina sa likod nito. Itong ano na ito. Ito ko nakita eh. So, tsaka, ano natin. Pagtiyagaan natin, baka lalabas siya. Na din kanina eh, sa likod nito. Brood na yan. So, pagka tayo nakakita ng magandang brood, ating papalitan yung brood niya. Hindi natin makita si Queen. Ang galing kasi niya magtago eh. Tagal lumabas ah. Kaya lumabas. Dami ko ng sting, di pa nalabas. Di maispatan ng ating camera. Ang galing eh, nagtatago siya dito. Sa likod nito. Isang ito. So, alisin natin ito. Para gumawa siya ng iba. Wala kang ngayong pagkukubiran. Nandito po eh, sa anong ito. So ito, pagka ganito po ang colony, mas mainam matulungan natin siya. Lagyan natin ng magandang brood. Pag tayo'y nag-harvest o nakakuha tayo. Ganun nga, yung lumabas. Pinoprotektahan po kasi siya ng mga ano niya, mga workers. Kaya hindi basta siya lumalabas.
Kaya yung maghanap po talaga ng queen sa wild, hindi po talaga yun madali. Talagang tiyagaan po, pag wala kang tiyaga, maiinip ka. Madadala mo naman siya eh, kaya lang iba yung kita mo. No? Iba yung kita mo na may queen case sa basta lang. Oh, wala nyo meron akong bibil, wala po. Oh. <laughs> Hindi ito yung queen niya eh. Talaga lang ang galing. Nakita ko na eh. Dalawang beses ko na makita. Hindi lang nakita ng camera.
Hey, come from far away.
Eh, hindi lang makita ng camera. Pero okay pa po. Okay po yung kanyang mga ano, nangingitlog yung queen. Sa umbok lang ang ating papalitan pag tayo nakakita. Pipilitin natin pagandahin ito. So magaling pa nga pagka ano, kung may alaga na kayo, doon kayo kukuha ng brood na ilalagay sa box na. Hindi itong galing wild.
Huwag mong ilaglag yan.
Sa paggaling wild,
Ano
hindi na maganda siya eh. Wala, hindi ano, hindi lumabas. Pero nandiyan po talaga, kita ko kanina. Tiyaga-tiyaga po tayo, baka lalabas.
Asim, amoy sangkes. Sino amoy sangkes? Dali, hindi pwede, hindi, dali.
Ayaw ah. Ayaw siyang lumabas. Wala nang pagkubiran siguro dun sa ano. Babaga na natin para maano siya. Pataas. Ay, pa siya kanina.
Kaya bago po makapagpa-stable ng maganda talaga ng Apis cerana, hindi rin madali kagaya nito. A1 po ito nung ipasok ko galing wild. Pero ang ginawa, ang liit lang na sara yung gumawa naman ng ano, dinugtungan lang.
Ilagay mo na din.
Wala naman, hindi lumabas yung kunya.
Lipatin mo na. Ay, hawakan mo muna.
Pero nandito, kita ko kanina.
Yan. Lilipatin mo sa papa. Hindi ah.
Lumabas na ikaw. Hindi makita hulihin. Yo, ayaw siyang lumabas. Yun, yun, yun po. Yun, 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 yun. Ito, yun, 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 yun. Kung kita nyo yung kamay ko, oh, yun, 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 yun. Yan, oh. Yun, oh. Ito, ito, ito. Nandito na siya. Yun, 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 yun. Yan. Yun.
Ayaw mo niyan.
Hindi ko alam kung kita ng camera. Ay, ating ilalagay na at <laughs> nandadali na. Wala po akong bibig, baka tayo mailong.
Ayan, mag-ari pa. Oh. Ay, wow. Okay. Wala ni Kelvin.
Sige na. Yan, ay, ang gagawin po natin dyan, pagka tayo nakakita ng magandang brood, ating lalagyan ng magandang brood. Aray, ito na ang mata. So, po loob niya. Ayusin lang po natin ang frame.
Kung ganito po, pakita ko sa inyo. Itong mga strong. Yan. Yan. Bago po kayo makapagpaganda ng ganan, ay medyo matagal. Yan po ang strong. Dapat ganan. Yan. Tapos ayusin natin yung frame niya.
Kaunti na yan, anak.
Ayusin natin ang frame niya. Kaya po tayo nakakita ng nag-harvest, atin pong papalitan ng magandang ano,
Patay mo, dali.
good. Okay naman yung kanyang ano, queen. Ayan, naman.
Patay mo.
Okay. Ayan, okay na po. Kita po nyo yan ha, isang buwan. Yun lang ang ano, tsura. God bless po.